Masakit ba ang lalamunan mo? Hirap ka bang lumunok? Baka sore throat na yan. Ako si Doki at sa video ito pag-uusapan natin ang sore throat. Ano nga ba ang sore throat? Ano ang mga simptomas nito? Paano ito maibsan sa bahay? At kailan ka dapat uminom ng gamot? Bago natin yan talakayin, siguraduhin mag-subscribe sa aking channel, Okidoki! Ang sore throat o pananakit ng lalamunan ay karaniwang dulot ng impeksyon, viral man o bacterial. Minsan, dala rin ito ng allergy, dry air o sobrang pagsasalita. Ano ang mga sintomas ng sore throat? Ang mga karaniwang sintomas ng sore throat ay masakit sa paglunok, namamalat na boses, pamamaga ng tonsils o leeg, ubo o sipon kung viral, at lagnat lalo na kung bacterial ito. Kung mild lang naman ang sore throat, pwede muna sa bahay ang lunas. Mag-gargle ng maligamgam na tubig na may asin 3 times a day for 15 seconds, uminom ng maraming tubig, magpahinga at umiwas sa sigarilyo. Gamitin ang humidifier kung tuyo ang hangin at uminom ng salabat o tsaa na may honey dahil ito ay may inflammatory effects. Kapag hindi gumagaling ang inyong mga simptomas, mukhang kailangan mo nang magpadoktor. Ano ang mga karaniwang gamot na ibinibigay ng doktor? Una, paracetamol o ibuprofen para sa lagnat at pananakit. Antibiotics kung bacterial ang iyong sore throat. Tandaan, ang antibiotics ay hindi over-the-counter, kailangan ng reseta ng doktor. Ang sore throat ay madalas na gumagaling ng kusa, pero kung tuloy-tuloy ang sintomas, mas mabuting magpakonsulta. Ako si Doki at dito sa Okidoki, tinuturuan kitang alagaan ang sarili ng tama. Kita-kits sa susunod na episode. Okidoki!